Nahihirapan ang mga lokal na pamahalaan na humingi ng buffer stock dahil sa kani-kanilang pondo at mga proseso.
Ito ay nagiging balakid sa kanilang mabilis na pagtugon sa krisis sa pagkain.
Ayon sa Department of Agriculture, prioridad ang mga lugar na may mataas na presyo ng bigas, tulad ng Metro Manila at Region pito, na nangangailangan ng agarang aksyon. Bagaman tumaas ang presyo ng mga sangkap sa paggawa ng tinapay, may mga bakery na nananatiling hindi nagtaas ng kanilang presyo. Gumamit sila ng diskarte tulad ng pagliit ng sukat ng pandesal upang mapanatili ang presyo. Ang mga suki ng panaderya ay naunawaan ang sitwasyon at batid nilang hindi kumpleto ang almusal kung walang pandesal. Ipinapakita nito ang mahalagang papel ng tinapay sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Kahit na nagtaas ang presyo ng mga tinapay, ang ibang produkto tulad ng Pinoy Tasty ay hindi pa rin nagbago ang halaga. Mahalaga ito upang mapanatili ang presyo ng mga bilihin sa merkado. Dahil sa pagtaas ng presyo, umiiral pa rin ang kita ng mga panaderya kahit may pagbabago sa presyo ng tinapay. Kailangan nilang mag-adjust upang mapanatili ang kanilang operasyon at serbisyo. Dapat maging maingat ang mga kongresista sa pagproseso ng impeachment upang maiwasan ang pagbatikos at duda mula sa publiko. Mahalaga ang kanilang pagpapahalaga sa mga implikasyon ng kanilang mga desisyon. Ayon kay Senate Minority Leader Koko Pimentel, ang pagkakaroon ng special session ay makatutulong sa pagpapabilis ng impeachment proceedings at iba pang mahahalagang batas. Binibigyang diin ang halaga ng pantay-pantay na pagtrato sa lahat ng impeachable officers, tulad ng napatunayan sa mga nakaraang impeachment cases. Ayon kay retired Justice Adolfo Azcuna, ang disqualification mula sa public office ay nakasalalay sa pagkakaroon ng removal. Kung walang removal, hindi ito maipapatupad. Dapat simulan ng labinsyam T A Congress ang impeachment trial bago magtapos ang kanilang termino sa June thirty. Kung hindi, maaring magkaroon ng mga legal na issue sa susunod na Kongreso. Ang Vice President Sara Duterte ay hindi nababahala sa impeachment proceedings na kanyang pinaghahandaan. Ayon sa mga ulat, matagal na siyang naghahanda para dito. Suportado ng dating Pangulong Duterte ang kanyang anak sa panahon ng impeachment. Tinitiyak niyang handa siyang depensahan ito sa mga legal na proseso. May mga alegasyon ng banta sa buhay na kinasasangkutan ang mga pangunahing politiko na nagdudulot ng takot at pag-alala sa kanilang mga taga-suporta. Isang insidente ng paglabag sa batas na kinasasangkutan ang mga sasakyan na konektado kay dating Senador Manny Pacquiao ang naitala. Nagbigay ito ng paliwanag tungkol sa mga hindi otorisadong operasyon ng kanyang seguridad. Si Gia Maquilang ang M E ng Women's Division, na nagpakita ng mahusay na laro sa buong torneo, at siya rin ang M E noong nakaraang season. Sa Men's Division, nagwagi ang E A C Generals laban sa Benilde Blazers, at si John Rother Abor ang napiling M E. Patuloy ang kanilang tagumpay sa kompetisyon. Nagwagi rin ang Arellano Braves sa Men's Division matapos talunin ang defending champion na E A C Brigadiers. Si John Olen Robles ang napili bilang M E ng laban.
Ayon kay Senate President Escudero, walang indikasyon na nais ni Pangulong Marcos na magpatawag ng special session para sa impeachment trial na nakatakdang simulan sa Hunyo. Sa kabilang dako, naniniwala si dating Justice Antonio Carpio na may paraan ang Senado upang simulan ang impeachment trial sa pamamagitan ng special session na kinakailangang talakayin agad. Samantala, pinag-aaralan ng House Prosecutors kung dapat mag-inhibit ang mga kaalyadong senador ni Duterte sa impeachment trial, lalo na't may mga senador na posibleng magre dahil sa delikadesa. Dahil dito, ipinahayag ng isang maritime law expert na hindi kathang-isip ang pangalan ng West Philippine Sea, kundi ito'y nakabatay sa mga legal na dokumento na mahalaga sa pagprotekta ng mga karapatan ng bansa. Kasabay nito, ang kasunduan sa pagitan ng Kanada at Pilipinas ay nakatuon sa pagpapalakas ng ugnayan sa larangan ng maritime security at inaasahang malalagdaan ito bago matapos ang dalawang libo at dalawampu't lima. Patuloy din ang mga hakbang ng Bureau of Immigration laban sa mga dayuhang sangkot sa illegal na aktibidad, kabilang ang POGO scams, na bahagi ng mas malawak na kampanya ng gobyerno. Sa ibang balita, ang pagkakaroon ng Unified I E System ay makakatulong sa mas madaling pag-access ng mga benepisyo para sa mga taong may kapansanan at ito rin ay hakbang tungo sa mas mataas na seguridad. Dagdag dito, magkakaroon ng bagong I E na may mga security features tulad ng R F I D at online verification portal para sa mga E B E, upang matiyak ang pagiging lehitimo ng mga I E. Ipinahayag din ang mga inaasahang rollback sa presyo ng langis na posibleng makabawas sa pasanin ng mga mamamayan sapagkat ang pagbabago sa presyo ng langis ay mahalaga sa ekonomiya. Sa kasalukuyan, ang mga sistema ng panahon ay nagdudulot ng malalakas na snowstorm sa Midwest at Northeast na nagiging sanhi ng abala sa mga biyahe at aktibidad. Samantala, sa Australia, nakumpirma ang paglitaw ng avian influenza sa isang poultry farm na nagdulot ng lockdown upang pigilan ang pagkalat ng virus. Kaugnay nito, ang Kanada ay nagpapalakas ng ugnayang pangkalakalan nito sa European Union bilang tugon sa mga bantang taripa mula sa Estados Unidos na naglalayong mapanatili ang seguridad ng supply ng critical na mineral. Sa lokal na konteksto, tinitiyak ng Department of Transportation na hindi ititigil ang serbisyo ng bus carousel kahit na may mga negatibong reaksyon mula sa publiko para sa kapakanan ng maraming pasahero. Bilang bahagi ng mga plano, may mga pagpapalawak at pagpapabuti sa bus carousel upang mas mapaglingkuran ang mga mamamayan, nakatuon ang mga hakbang na ito sa pagtaas ng bilang ng mga serbisyo. Mahalaga ang EDSA busway na nagbigay ng malaking benepisyo sa mga commuter, na may average na isang daan at walumpu libo na pasahero araw-araw, na siya namang mahalaga sa urban na transportasyon. Dahil dito, ang gobyerno ay nagplano ng mga public-private partnership upang mapabuti ang serbisyong pampasahero at madagdagan ang bilang ng mga bus, na bahagi ng pagsisikap na mas mapabilis ang biyahe. Sa kasalukuyan, nagtutulungan ang mga ahensya ng gobyerno upang ayusin ang mga pangunahing kalsada tulad ng EDSA, na magdudulot ng mas mabilis na daloy ng trapiko sa darating na ASEAN Summit. Layunin ng D O T R na palakasin ang tiwala ng mga pasahero sa pampasaherong transportasyon, na naglalayong hikayatin ang mga nagmamaniho ng pribadong sasakyan na lumipat sa bus system. Samantala, ang Northeast Monsoon ay nagdadala ng malamig na hangin sa Luzon, habang ang Easterlies ay nagdadala ng mainit na hangin sa Mindanao, na nagiging sanhi ng mga pag-ulan. Dahil sa mga pag-ulan, higit sa dalawang daan pamilya ang inilikas sa Palawan sa mga evacuation center, bunga ng matinding pagbaha dulot ng shear line. Sa Oriental Mindoro, libo-libong residente ang naapektuhan ng pagbaha, at ang mga lokal na ahensya ay patuloy na nagsasagawa ng rescue operations para sa mga biktima ng kalamidad. Kaugnay nito, ang mga lokal na autoridad ay humihiling sa mga residente na maging alerto at agad na mag-ulat ng anumang impormasyon na makatutulong sa rescue operations, dahil mahalaga ang kanilang kooperasyon sa pag-save ng buhay. Nagbigay ng impormasyon ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources tungkol sa mga hotspots na marine mammal stranding sa Bicol Region, kung saan may mataas na insidente ng mga na-stranded na hayop. Samantala, isinasagawa ang isang malaking rehabilitasyon sa Metro Naga Sports Complex upang muling magamit ito ng mga lokal na atleta, kung saan kasama ang mga inspeksyon mula sa mga ahensya ng gobyerno at sektor ng sports. Kabilang sa dalawang libo at dalawampu't lima budget ang pondo para sa pagsasaayos ng sports complex upang ito ay maging operational muli, na mahalaga para sa hinaharap ng mga atleta sa rehiyon. Itinuturing ang Metro Naga Sports Complex na pinakamalaking pasilidad sa lugar at posibleng pagdausan ng mga malalaking sports events, kung saan ang pagkakaroon ng maayos na pasilidad ay tutulong sa pag-unlad ng sports programs. Ayon kay Robredo, layunin ng pagsasaayos na ito na magbigay ng magandang sports program para sa mga atletang Bicolano. Makatutulong ito upang mapaigo ang kanilang pagsasanay at kakayahan. Ang lindol ay hindi masyadong malalim, kaya't maraming tao ang nakaramdam nito. Ito ay nangyari sa lalim na humigit kumulang anim na milya o isa zero kilometers. May mga aftershocks na naganap, ang pinakamalakas ay may magnitude na apat punto walo. Inaasahan ang karagdagang maliliit na lindol sa mga susunod na araw. Ang lindol ay naganap sa isang strike-slip fault na nasa ilalim ng tubig. Sa katunayan, ang ganitong uri ng lindol ay hindi gaanong nagdudulot ng tsunami. Bagamat naglabas ng mga tsunami advisories, hindi nagkaroon ng malalaking epekto dahil sa kalikasan ng lindol na ito. Isang positibong balita ito para sa mga residente sa paligid. Sa nakaraang linggo, maraming aktibidad ng lindol ang naitala, kasama na ang mga lindol sa Central America. Kahit hindi ito konektado, nagdudulot ito ng pag-alala sa mga tao. Mahalaga ang lalim ng lindol, mas mababaw ang lindol, mas malaki ang posibilidad na maramdaman ito. Ang pito punto anim na lindol ay nangyari sa mababaw na lalim, kaya't ito ay ramdam. Dahil sa shallow na lalim nito, ang lindol ay naramdaman sa maraming bahagi ng Caribbean, ngunit hindi ito nagdulot ng tsunami. Patuloy na nagiging sanhi ng pangamba ang mga aftershocks sa mga residente. Sa Caribbean, may mga spotty showers na nagaganap, subalit hindi ito masyadong malawak. Mahalaga pa sa mga tao na maging handa sa mga biglaang pag-ulan.